I found a milk that boosts Raya's memory and focus. Lately, Raya was having a hard time focusing on our learning activities. Sometimes she will always say she's lazy and sleepy. Good thing I discovered this IQ Gold milk. IQ Gold is a milk that helps the child with learning and memory. It improves brain function and it helps with focus and attention. It has DHA that contributes to brain development, lysine that it stimulates appetite, vitamin A that is necessary for visual development and increases body immunity. It has also mangan, vitamin C, and taurine. And it really helps Raya to boost his attention and focus. Now I'm happy that Raya has been focusing with our learning activities. This is a good start for her this coming school year. So if you have the same problem with me, you should try this IQ Gold to your kids now.
Ang IQ Gold ang lihim sa pagtulong sa mga bata na iunlad ang kanilang intelektual. Hinding-hindi kayo mabibigo sa pagbibigay ng IQ Gold sa inyong mga anak. Nais kong ipaalala sa inyo na exclusive lamang sa live stream na ito ang IQ Gold na sinusuportahan ng Philippine Red Cross, and bumili ng isa, makakakuha ka ng isang libre. Bumili ka ng dalawa, makakakuha ka ng 2 cans for free. Bukod dito, nag-aalok kami ng libreng delivery nationwide at maaari mo suriin ang mga products bago ka magbayad. Ito ay isang mahusay na pagkakataon para sa iyong mga anak na maranasan ang product na ito at nagsisave tayo hanggang 70%. So kapag umorder ka, ito ang format. Dami ng product, numero ng telepono, plus address. Huwag palampasin ang pagkakataong ito. Pinakamahalaga, ang product na ito ay may 100% money back guarantee. Ang kung gagamitin mo lamang ang IQ Gold at hindi ka nasiyahan sa anumang dahilan, ibabalik namin ang buong halaga. So tinitiyak namin na sa loob lamang ng 7 days, magpapakita na ng pagbubuti ng kondisyon ang iyong anak. Ang product na ito ay inirerekomenda namin sa maraming kakilalang nanay sa Pilipinas, kabilang na ang mga sikat na artista. Ito ang lihim na pagpapalaki ng mga matatalinong bata para sa mga modern mommies. Lahat ng mga bata ay tumugon ng positive sa formula. Ito ay isang himalang product na tumutulong sa mga bata na mas maging matalino, mas mag-aral mabuti, and mahusay na mag-memory at ang umaangat ang itaas sa kanilang mga grado sa klase sa loob lamang ng 3 months. So mag-order na ngayon upang makatanggap ng 70% sa halaga ng iyong order. Meron din tayong buy 1, get 1 for free promo or buy 2, get 2 for free. Ang IQ Gold ay tumutulong sa mga bata na mag-excel sa loob lamang ng 7 days. Ang IQ Gold ang pinakamahusay na solusyon para sa mga pag-unlad ng isip ng mga bata ngayon.